Haharangin daw ng mga kaalyado ni Pangulo Aquino sa Kamara ang planong pagbanat umano ni Congressman Walden Bello sa Pangulo sa kanilang sesyon bukas. Ayon sa source ng GMA News, gagamitin ng liderato ang rules ng Kamara upang suspendihin ang privilege hour para hindi makapagsalita si Bello. Nagbitiw si Bello bilang kinatawan ng Akbayan Party List dahil hindi na raw niya kayang suportahan ng Pangulo dahil sa mga ginagawa nito. Noong Miyerkules ay nais si Bello na mag-privilege speech pero hindi ito natuloy matapos na suspendihin ang sesyon dahil sa kawalan ng quorum. Kinondena ni Bello si Aquino na tumanggi umanong akuin ang responsibilidad sa nangyaring engkwentro sa Mamasapano. Nauna nang sinabi ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, gusto munang mabasa ng Pangulo ang report bago magsalita. Pero malinaw raw ang sinabi ni DILG Secretary Mar Roxas na ang dating hepe ng PNP na si Director General Alan Purisima ang dapat na managot sa nangyari.